Hi guys, for today's video kay mga sa Mwanga City guys no kay mo biyahe mi mag schooling ko guys 3 months po dayo dreaming dreaming karon na nukad sa pulakan labangan padulong ug sa Mwanga City so second time na namo ni mga biyahe ako ang miniban guys na medyo layo-layo ang biyahe kining urasa guys no kay nagpahuway mi kadjot kay naniudto aning karinderya guys so, wow ni lapitang lugar ani eh. that's down, alas 9 di ay may nagsugod og biyahe guys no didto sa pulakan labangan sa mga del sor may nagsugod naabot mi dere sa ipil alas 12.30 imidya na guys so moto hinihinay namo dagan guys sa so, buwang la city nakaabot ni sa barangay Likumo guys alas dos imidya na gano so makita ninyo ni ang kaning arco dere guys nga money entrance pasulod sa Sambuanga City kini okay, guys okay, under renovation pa guys kaya nasa sa taas o, oh, nindot kasi lang taon guys oh, wala pa ganit na human makita nyo na ka triangle o, oh. o oh, nyo makita mabasa ang thank you thank you uh, visit again So mo ni eh, ang entrance guys padulong sa Sambuanga City. <laughs> Sambuanga City. Abot ra Safe and sound. Gikaluyan ra guys no kay abot mi sa Sambuanga City alas 4 nga safe and sound. So nagpasalamat kay ko sa Ginoo guys no nga na gabyahimi nga wala gi abiriya sa mga ang